Okay guys, nandito kami sa Malaysia ngayon. So, ipapakita ko sa inyo ang bus station nila ha. Pero kami, nagtaxi kami papunta dito. Yan. Yan, paikot dito. Pupunta na kami sa aming hotel. So, ayan. Kuha kami ng taxi dito. Yan ang mag-aama. Ayan, si Bibi. Andito din. At dito din ako. So, yan. Medyo makulimlim ang ano dito, panahon. Oo. Sarap. Adas. Aming luggage dito kasi ilalagay na niya doon sa aming room. At yung mga bata, takbuhan na sila kasi alam na nila yung hotel dito eh. Kasi ilang beses na kami pumupunta dito. No need to hold him, Kaka. Shh. Six.
No, it's not here.
Six. 626.
622.
622.
Let's go. This side, this side.
All the way there.
Here, here, here.
Oh, the
The lastest one.
Lastest one. Okay, come. I go enter first, come. Okay, you press. This one. Bismillah. No, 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 no. Bismillah.
Bismillah.
Come.
Oy, you have two rooms ah.
Yes. Come, choose over here.
Wow. You have two rooms? Ay, nako guys, nagkakagulo kami dito kasi sobrang laki pala ng kinuha ng asawa kong rooms, no? So, dalawang bed na dito. So, yan sa mga bata. Actually, not mga bata. Kasi dyan si ate at saka yung dada niya matutulog. Kami dalawa ni baby dito. Kasi lagi to si baby, hinahanap niya ako sa gabi, no? Magsabi siya ng, "Mommy, hug, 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 hug." <laughs> So, dalawang toilets din sila, dalawang bathrooms ang nandito, no? So, napaka-komportable talaga. Tapos, Isang master bedroom. Tapos yung bed nila, yan. Napakalawak, no? So, yan guys. Kung gusto niyo pumunta dito sa Malaysia, no? Na tatlong beses na kami pumunta dito kasi nagustuhan ni ate kasi may swimming pool sila. Tapos may breakfast na. Tapos masasarap ang pagkain nila dito. Kaya nagustuhan ko din. Minsan lang ako makakagusto ng ano, ng hotel, no? Kasi ito malinis siya. So, yan ang napakaganda. Basta malinis ang hotel, binabalik-balikan talaga, no? Ganon talaga tayo mga Pilipino. Yan. So, kung gusto niyo pumunta dito, balik, ano kami dito, 4 na araw at 3 gabi. So, ang binayaran pala ng aking asawa dito ay 640 plus Singapore dollars, no? So, kung gusto niyo pumunta, Avenue M. Napakaganda talaga dito sa Malaysia, okay? So, tara na. Let's go na dito. <laughs> Ano ba yan? Nagkakagulo ang mga bata kasi dati kasi nung ano, nirentahan namin, isang room lang siya, master bedrooms, tapos may isang bed doon sa kwarto, tapos isang malaking toilet, tapos living room, yun lang. Ngayon, dalawa baling rooms, no? So, napakaganda. Nagdagdag siya ng mga $100 sa dati. Tapos, apat kami, may kasamang breakfast, okay na, sabi ng asawa ko. So, minsan talaga mas kailangan nating magbakasyon kahit papaano para sa dami na bang nating mga ginawa araw-araw na lamang. So, minsan talaga kailangan nating magpahinga din. Yan ang toilets na, kaya gusto ni ate, binabalikan yung toilets na diyan kasi may warm, may cold. Depende sa inyo kung anong gusto niyo, no? So, ayan ang swimming pool nila, guys. Papakita ko sa inyo. Yan, napakaganda. So, maraming salamat sa inyong panonood at mabuhay ang lahat. Sana lahat ay nasa mabuting kalagayan. Bye-bye!